Sir, wala, wala naman akong plano talaga na...
Hampasan siya ng pala.
Ah, panakot lang ho yun.
Mister Castillo, how do you explain this? Yung fingerprints mo nasa wine glass ni Mister Palacios.
Ah, oo sir, totoo ho yun. Nahawakan ko talaga yung baso niya. Kasi pagkatapos namin mag-away, natakot ako na baka totohanin niya talaga na isumbong niya ako. Kabado ko kasi sigurado malalagot ako kay ate kapag nalaman niya na binebenta ko yung mga jacket ni Kuya Paco. Nung hinanap ko si Basil, hindi ako mapakali kaya para kumalma.
Huy! Bakit mo iniinom yan? Kay Sir Basil yan eh.
Ah, pasensya na. Nagpapakalma lang kasi ako eh.
Maraming inumin dun sa bar.
Sorry, sorry.
Dun ka na lang kumuha.
No, sir, aksidente ko lang talaga nahawakan yun. Maniwala kayo kahit itanong niyo pa kay Peter. Maniwala kayo. Alam niya.
Sam, anak, kalma lang. Inosente yung kapatid mo.
Yung mga staff na nakausap namin, they said na may lung cancer ka. Tama ba yun?
Opo, sir. Meron ho talaga.
Isa sa mga gamot para sa lung cancer ay morphine. Di ba?
Opo, sir. Pero hindi po yun yung morphine na nahalo sa inumin ni Basil.
Mapapatunayan mo ba yun?
Opo, sir. Kahit pumunta pa tayo sa kwarto ko, gusto niyo i-check niyo yung morphine ko doon. Lima pa lang na mabawas kasi binigay sa akin ng doktor five days ago yun. So papakita ko sa inyo. Tara.
Francis, ano, tapos na ako na.
Hindi, hindi pa. Puprove ko lang kila Sarge na hindi yung morphine ko nakalason kay Basil. Tara, dito tayo. Sarge.
Ano?